Sama-sama tayong magiging
Saksi! Paglabag sa immigration laws, obstruction of justice at paglabag sa Passport Act. Yan po ang mga reklamong kakaharapin ng kapatid ni Alice Guo na si Sheila Guo at ng kinatawan ng Pogo sa Pampanga na si Cassandra Ong sa kanilang pagbabalik bansa.
Ayon sa DOJ, ang koneksyon umano ni na Alice Guo at Cassandra Ong, indikasyon na konektado talaga ang mga Pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Saksi, si John Consulta.
May 22, huling nasilayan ng publiko si Alice Guo sa pagdinig ng Senado kung saan naungkat ang kanyang pagkakakilanlan at koneksyon sa Pogo sa Bamban, Tarlac.
Lumaki po ako sa farm.
Matapos ang isang buwan, kasunod ng paghahain ng reklamong qualified human trafficking laban sa kanya, lumabas ang Immigration Lookout Bulletin Order na nag-uutos na abisuhan ang mga otoridad kung lumabas si Guo sa bansa. July 11 nang ilabas ang arrest order ng Senado at pagkatapos ng isang linggo, lingid sa kaalaman ng publiko noon, nakaalis na ng bansa si Guo. Sa dokumento at intel reports ng gobyerno mula Denpasar sa Bali, Indonesia, lumipad siya patungong Kuala Lumpur, Malaysia noong July 18. July 21 naman nang lumipad si Guo patungong Singapore. Sa litratong ito noong July 21, kita si Alice Guo na may bitbit na pink bag kasama ang isang babae sa airport paalis ng Malaysia. Ilang araw nagtagal si Guo sa Singapore. Tapos nag-ferry papuntang Batam, Indonesia nitong linggo, August 18. August 19, isiniwalat sa Senado na nakalabas ng bansa si Guo at nakipagkita sa kanyang pamilya sa Singapore. Kinabukasan, pinakansela ng Executive Secretary ang passports ni Alice Guo, mga kapatid niyang sina Wesley at Sheila Guo at ni Cassandra Ong, kinatawan ng Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga. Sa surveillance photos na ito ng Indonesian Immigration, nakunan sina Cassandra at Sheila habang pababa sa isang puting sasakyan sa isang parking lot sa Indonesia noong August 20. Ilang oras lang ito bago sila inilagay sa kustodiya ng Indonesian authorities. Ganap na 6 p.m. sila kinuha ng Indonesian authorities sa Batam Center kung saan aalis na sana sila papuntang Singapore. Sa kuwang ito, dinala na sa tanggapan ng Indonesian Immigration ang dalawa para maproseso. Kita ang Philippine passport nila Sheila at Cassandra para maberipika ang kanilang pagkatao. Sa mga litratong ito mula kay Senator Risa Hontiveros, makikita sina Sheila at Cassandra na iniimbestigahan ng mga otoridad. Sa susunod na video, makikita ang kausap ng mga ahente ng Philippine Immigration sina Cassandra at Sheila Guo. Ayon sa source, dahil sa close coordination ng Philippine Bureau of Immigration at kanilang counterpart sa Indonesia noon pang isang linggo, na-monitor ang pagpasok ng grupo sa Indonesia. Gumulong ang hiling ng BI dahil sa kanilang ipinalabas na mission order. Hinarang daw ang dalawa dahil sa undesirability at misrepresentation.
Ayon pa sa source, may nakuhang Chinese passport mula kay Sheila Guo. Sa videong ito, makikita ang pulong ng Indonesian authorities kasama ang mga agents ng BI at NBI para tutukan ang paghabol kay Wesley at Alice Guo.
Si Wesley Guo ay nasa ibang bansa na raw po. Kung saang bansa, undisclosed pa po ito. Ngayon, si Alice Leal Guo ay hindi nila namataan kahapon hanggang kanina doon sa Batam, Indonesia. Pero wala rin silang sinabi na nakalabas na po ito ng bansa.
Sa mga kuwang ito mula kay Senator Raffy Tulfo, kita sina Sheila at Cassandra bago sila ilipad mula Indonesia pabalik ng Pilipinas. Kanina, dinala ng Indonesian Immigration at Philippine BI agents sina Cassandra at Sheila sa airport sa Jakarta. Sa isang punto, inexamine pa ang kanilang mga gamit bago papasukin sa loob ng paliparan para mailipad pabalik ng Pilipinas.
We found a connection between Alice Guo and Cassandra Li Ong, which means that Bamban and Porac are closely related. And remember that despite all the denials of former Secretary Roque, it appears that they're really intimately related.
Tagal na namin sinasabi na yung dalawang scam farm na ito ay magkaugnay. Pare-parehong criminal organization ang kinabibilangan nila Cassie Li Ong at saka ni Alice Leal Guo or Guo Hua Ping.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Itinanggi naman ng abogado ni Cassandra Ong na nagkasama ang kanyang kliyente at si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa kanyang pag-alis sa bansa. Sumama naman ang pakiramdam ng kapatid ni Alice Guo na si Sheila pagbalik sa Pilipinas. Saksi live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, mag-aalas 10 ngayong gabi nang ialis dito sa Bureau of Immigration ang kapatid ng dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Sheila Guo at ang negosyanteng si Cassandra Li Ong na iniuugnay sa illegal Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ililipat na ang dalawa sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Quezon City. Dumating ang dalawa sa Pilipinas matapos mapasakamay ng mga otoridad mula sa Indonesia. 4:48 ng hapon nang dumating sa NAIA Terminal 1 sina Sheila Guo at Cassandra Li Ong kasama ang mga tauhan ng National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration mula sa Jakarta, Indonesia. Mahigpit ang seguridad na pinatupad sa paliparan sa pagdating ng dalawa. Idinaan sila sa immigration, ipinatanggal ang suot na mask at kinuhanan ng larawan. Mula NAIA, isinakay sa van sina Sheila at Cassandra kasama sina NBI Director Jaime Santiago. Nagkabalyahan at nagkatulakan pa habang isinasakay ang dalawa. Sa kuhang ito sa loob ng van, kita na parang hilo si Sheila.
Dinala ang dalawa sa tanggapan ng Bureau of Immigration sa Intramuros, Maynila.
There was a proper booking and then yung normal natin na protocol. And then after that, the legal custody was transferred from the Bureau of Immigration to the National Bureau of Investigation. So binasahan na rin sila ng Miranda rights nila. And after that, right now, they're just finishing all the documentation para mailipat na natin sa NBI. As for Cassandra Ong, she will be inquested for obstruction of justice and violation of the Passport Act. As for Sheila Guo, she will also be charged with immigration laws, violation of immigration laws.
Kung magpatawag daw ang Senado at Kamara ng pagdinig, dadalhin daw nila ang dalawa sa Senado at sa Batasang Pambansa. Dumating naman si Attorney Ferdinand Topacio ngayong gabi dito sa tanggapan ng BI. Siya ang tumatayong legal counsel ni Cassandra Li Ong. Gusto rin daw malaman ni Attorney Topacio kung bakit planong ilipat ang dalawa sa NBI.
Itatanong po natin sa kanya kung anong legal status, kung i-detain si Miss Cassie Li Ong, anong basis, kung may charges, ano yung charges para maipagtanggol natin siya at mapangalagaan ang kanyang karapatan.
Noong Martes, naharang ng Indonesian Authority sa Batam ang dalawa na plano umunong lumipad pa Singapore. Batay sa surveillance, nakasama sila ng dismissed Bamban Mayor nang lumabas ito ng bansa. Pero itinanggi ni Attorney Topacio na magkasama sina Cassandra at Alice Guo.
Hindi po, hindi. Oo, wala. Oo, wala po, wala.
Pia, ayon sa DOJ, kaya inilipat ang dalawa sa NBI sa Quezon City dahil ang legal custody at ang physical custody ay sa NBI. At live mula rito sa Maynila para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Naghayag na ng intensyon ng Pilipinas na makakuha ng bakuna kontra smallpox na ginagamit na sa ilang bansa bilang panlaban sa mpox. Saksi si Bernadette Reyes.
Panay ang iyak ng sanggol na ito, isa sa mga nahawahan ng mpox sa Democratic Republic of the Congo sa Africa. 27,000 na ang naitalang kaso roon ng mpox mula noong January 2023. Mahigit 1,000 ang nasawi, karamihan mga bata. Ngayon hinihintay sa DRC ang pagdating ng mga bakuna mula sa donasyon ng ilang bansa at manufacturer. Sa Pilipinas, walang supply na bakuna kontra mpox. Pero naghayag na ang Pilipinas ng intensyon na makakuha ng bakuna kontra smallpox. Ang virus na nagdudulot ng smallpox galing sa parehong pamilya na pinagmulan ng mpox virus.
Dahil sa ang crisis ay nasa Africa, I think doon nila inuuna yung buhos ng mga bakuna.
Pero we are very much interested at nag-signify na rin tayo ng intent sa WHO na pag nag-shift na yung global strategy at nag-start na mag-distribute ng bakuna, nakataas na yung kamay ng Pilipinas.
Isang mpox case ang binabantayan ngayon ng DOH. Ang lalaking 33 taong gulang at taga Metro Manila. Ayon sa Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit, sa 28 close contacts na maituturing na type 1 o mas malaki ang tsansang mahawa, nahihirapang makontak ang ilan sa kanila.
Hindi namin alam kung sinusunod nila at this time yung home quarantine o ayaw lang nila makipag-usap kasi for whatever reason. So, hindi naman na maituro sa atin kung sino talaga dun sa kanila ang naka-encounter. So we're asking for their cooperation.
Sa ngayon, sumulat na ang lokal na pamahalaan sa management ng spa sa Quezon City kung saan nagpunta ang mpox patient kahit may sintomas na para kumuha ng ibang detalye. May mga maling impormasyon daw kasi sa listahan na ibinigay sa kanila.
Meron lang hindi consistent kasi meron kaming hinahanap pa.
Ayon sa Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit, matyaga nilang minomonitor ang kondisyon ng mga naging close contact ng 33-year-old na mpox patient. Mahalaga raw ang pakikipagtulungan ng mga close contacts para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ang Department of Health naman, nagbabalangkas na rin ng guidelines o health protocols para sa mga negosyong may close contact sa mga customer, kabilang ang mga parlors, barbershop at spa.
Walang mawawala kung magsuot po ng gloves, no? At saka yung ating face mask. Bakit? Kasi ang mga barbero, ang mga stylist, mga beautician, intimate yung contact niyan eh. Our interest is to continue the business activities while making sure that health is still the main consideration.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Nasunog ang di bababa sa 20 bahay sa Biñan, Laguna. Nagkasunog din sa Old Public Market sa San Carlos, Pangasinan. Saksi si Paul Hernandez ng GMA Regional TV.
Mula pasado alas 5 kaninang umaga hanggang sa tuluyang pagsikat ng araw, pahirapang maapula ang sunog na sumiklab sa Old Public Market ng San Carlos sa Pangasinan. Dahil maaga pa nung nagsimula ang sunog, sarado pa ang mga pwesto sa palengke. Kaya ang mga bumbero, puwersahang binuksan ang mga ito.
Kasi doon lang kami kumukuha ng income, doon sa pinaparent namin na pwesto, tapos itong kantin, wala na. Sunog na talaga.
May ilang doon na sa kanilang pwesto sa palengke natutulog at ginising ng matinding init galing sa sunog.
Paglabas ko yung umuusok na dun sa ano, dun sa kabila.
Tapos yung sa pwesto ko, umuusok na rin. Kasi yung ano, sabay bukas ng pintuan.
Walang napaulat na nasawi o nasaktan. Inihahanda ng LGU ang tulong sa mga nasunugan. Iniimbestigahan pa ang halaga ng pinsala at sanhi ng sunog.
Bumbero po, bumbero! Dito po sa Biñan!
Sa Biñan, Laguna, di bababa sa 20 bahay sa barangay Santo Tomas ang nasunog. Apektado ang nasa 21 pamilya. Wala namang sugatan o nasawi.
Yung houses po ay mostly made of light materials and also yung bandang hapon na po yung nangyari kaya medyo malakas po yung hangin ng panahon na yun.
Tinitingnang mitya ng apoy ang short circuit sa isang bahay roon. Nasa 1.5 million pesos ang halaga ng pinsala. Para sa GMA Integrated News, ako si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Nakita po ng GMA Integrated News ang tindi ng pinsala na tinamo ng mga barko ng Philippine Coast Guard matapos banggain ang mga ito ng China sa Escoda Shoal. Saksi, si Ian Cruz.
May malaking lona na nakatakip sa port side o kaliwang likurang bahagi ng BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard para hindi ito pasukin ng tubig. Nakubli nito ang tindi ng pinsalang tinamo nito ng banggain ng China Coast Guard Vessel 21551.
Malaki talaga itong nagawang butas, pati nga yung mga railings doon sa taas, eh, talagang makikita natin na na-deform. At sabi na sa atin ng mga taga Coast Guard, maaari nga magkasya dyan ano, yung dalawang tao.
Ang railing sa kanan o likurang starboard ng barko napinsala rin. May mga kayas at uka rin sa nguso ng barko dahil sa pagharang ng Chinese vessel. Papunta noon ang BRP Bagacay sa Patag at Lawak Islands para maghatid ng essential goods at mag-rotate ng tropa. Sa loob, makikita auxiliary room vent na napinsala rin. May damage din sa steering room ng barko. Binangga rin ng China Coast Guard 3401 ang BRP Cape Engaño, kaya nabutas ang kanang likurang bahagi nito.
This is the worst intentional ramming that was done by the Chinese Coast Guard that resulted to such structural damage, putting holes in our two Coast Guard vessels.
Inaasahang ipapaayos kaagad ang dalawang multi-role response vessel na laging nasa aksyon sa West Philippine Sea. Gabi naman ng linggo, isang barko ng People's Liberation Army Navy ang namataang sumusunod sa sinasakyan naming BRP Datu Sanday. Bahagi ito ng mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na nagsasagawa ng maritime patrol sa West Philippine Sea. Kinabukasan, isa pang Chinese Navy vessel ang bumuntot sa amin.
Pinakamalapit na distansya nito, tinatayang nasa 100 meters.
Lagi namang ginagawa ng PLA Navy vessels yan na umaaligid, nagsashadow, but they are not doing dangerous maneuver. Ang gumagawa lang ng dangerous maneuver sa West Philippine Sea to the point of resulting to collision and even intentional ramming is always the Chinese Coast Guard. And sometimes with the participation also of the Chinese Maritime Militia.
Kanina umaga lang, lumapit sa Pag-asa Island ng China Coast Guard vessel na may bow number 5103. Hindi bababa sa 10 ang mga militia vessel na animoy nagbabantay sa tatlong sandy cay ng Pag-asa Island na ginagawa ng research ng mga siyentipiko ng UP Institute of Biology. Umaasa si Professor Jonathan Anticamara na mas paigtingin ang pagbabantay sa mga teritoryo at bahura ng bansa.
Dapat tinutulungan nila kami. Dapat nagtutulungan lahat ng mga scientists kasi sino namang magsosolve ng problema na to, 'di ba? At paano naman natin masosolve to kung wala tayong magandang science, 'di ba? Kasi manghuhula tayo ngayon. So kailangan natin ng tumpak, accurate na kaalaman.
Kaninang hapon, nagsagawa muli ng Maritime Patrol ang tatlong barko ng BFAR patungo sa Pag-asa Sand Cays.
This is China Coast Guard Vessel 5103. Your vessels have entered the sea area near Chinese Tianxinjiao. Please abide by the rules of the People's Republic of China. Do not engage in illegal activities.
China Coast Guard Vessel 5103. This is BRP Datu Sanday to ensure the safety and security of our fishing vessels and the natural resources within the Philippine EEZ over which the Republic of Philippines has sovereign rights. You must stay clear of our route.
Ito, nagpalipad po ng chopper ang China habang nagpapatrolya ang ating mga tropa dito nga sa mga sand cays na ito. Talagang medyo may kababaan na po ang paglipad nila. At bukod po dyan sa chopper na yan, makikita po natin na napakaraming mga militia vessels ng China ang nandirito. Meron din po silang isang Coast Guard vessel dyan dahil hindi po ito kalayuan sa Subi Reef na naroon lang sa bandang yon.
Halos isang oras ding nagbantay ang chopper ng China sa mga barko ng BFAR. Nagsagawa naman ng delikadong maneuver ang isang Chinese militia vessel sa paglapit nito sa isang barko ng BFAR. Inilunsad pa ng kanilang Coast Guard ang kanilang small boat para magbantay sa aming galaw. Ligtas na nakabalik sa Pag-asa Island ang ating mga barko. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Nakapulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang ang mga Pinoy Olympian na hindi po nakasama sa Heroes Welcome sa Malacañang noong nakaraang linggo. Kabilang dyan ang golfer na si Dottie Ardina, ang gymnasts na sina Aleah Finnegan, Emma Malabuyo at Levi Ruivivar. Ang golfer na si Bianca Pagdanganan kasalukuyang nasa training abroad kaya hindi nakasama. Makatatanggap po sila ng parehong insentibo na natanggap ng mga naunang Olympian. Mainit namang tinanggap sa kanyang hometown sa Tacloban si Paris Olympics 2024 bronze medalist Aira Villegas. Nagbigay ang Tacloban City Council ng 1 milyong pisong insentibo kay Villegas, bukod pa sa 1 milyong pisong ibinigay ng kanilang alkalde. EJ Obiena soars again.
Muling lumaban ng Olympian at world number 3 pole vaulter.
5.82 meters ang pinakamataas na tinalon ni EJ sa Lausanne leg ng Diamond League sa Switzerland. Naka-third place siya, katay ang mga kinatawan ng Norway at Australia.
Lalaban din si EJ sa Silesia leg sa August 25. First place sa Lausanne, si world number 1 Mondo Duplantis ng Sweden at second place si world number 2 Sam Kendricks ng Amerika.
Naglabas ng pahayag si Taylor Swift matapos makansela ang kanyang Eras Tour show sa Vienna.
Sa social media post, tinawag ni Taylor na devastating ang pangyayari.
Nakaramdam daw siya ng magkahalong takot at guilt dahil marami ang umasa at naghanda para sa concert. Nagpasalamat si Taylor sa mga otoridad at na-touch daw siya sa ipinakitang pagkakaisa at pagmamahal ng fans.
Kinansela ang 3 araw na concert ni Taylor sa Vienna matapos madiskubre ng mga otoridad ang umano'y terror plot ay sasagawa sa venue.
Sa mga naghahanap po ng mapupuntahan ngayong long weekend, pwedeng pasyalan ang IG-worthy at relaxing sunset view sa isang baywalk sa Lingayen, Pangasinan.
Nagbonding naman ang mga butanding at mga mangingisda sa Ilocos Norte. Makibiyaheng saksi kay CJ Torida ng GMA Regional TV.
Butanding spotting ba kamo? Tara sa Pagudpud, Ilocos Norte. Ang makulit na butanding na yan, tila sinamahan sa paghahanap buhay ang mga mangingisda. Sila nangaraw ang bago nilang best friend. Lagi raw kasi umaaligid ang butanding tuwing nakakahuli sila ng maliliit na isda. Sa may Pasaling Bay naman, tila nakikipagkarera ang mga dolphin sa mga mangingisda habang sila'y papunta sa laot. Masaya nga raw ang mga mangingisda dahil first time nila itong nasilayan.
Lakad naman tayo pa Vintar, Ilocos Norte para sa breathtaking view. Ang nakakabusog sa mata na view na yan, matatagpuan lang sa Dipilat View Deck. Tanaw rin dyan ang Bislak River na mayaman sa native na hipon. IG worthy nga ang spot, kaya ano pang hinihintay mo? Siyempre, hindi mawawala sa pasyalan ang pagtatampisaw. Dito lang yan sa isang talon na matatagpuan sa Barangay Sarikaw kung saan mamamangha ka sa kulay asul na tubig. Malamig at malinis din ang lugar, kaya perfect talaga for your relaxing vacay. Doon naman tayo sa Lingayen, Pangasinan para sa isa pang picture-perfect view. Silayan ang perfect and relaxing sunset na yan sa Lingayen Baywalk. May iba pa nga, nagbabangka para lang mas masilayan pa ang ganda ng sunset. And kung free ka naman all day, why not tumambay ka na rin by the Baywalk para makalanghap ng preskong hangin with the view. Para sa GMA Integrated News, CJ Torida ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.